One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre fresh na fresh. Kagabi galing ako sa Miss Universe Thailand kung saan, ayun nga, na-meet na natin yung kanilang mga kandidata at kung paano to mag-execute, rumampa, at talaga namang masasabi ko, panalo din naman. Pero sa totoo lang ha, iilan-ilan lang yung masasabi mo talagang pang Miss Universe. Yung parang nanonood lang din ako ng Miss Grand. Charot! So, yon. Anyway, so good luck sa Thailand. Good luck sa kanilang Miss Universe Thailand. Oo. Marami din namang malakas. Yung masasabi mo, nako, pag nanalo to, mukhang aariba sa Miss Universe. Mga tipong ganon. Pero sa seventy-four candidates, parang piling-pili lang talaga yung masasabi mo na, ay, eto pwede to ilaban ng Miss Universe. So, mga tipong gano'n. Kasi nga, di ba, mga baguhan, tapos, syempre, hindi pa sila ganun ka-well experienced, tapos gumagawa pa sila ng pangalan. Understand naman, kasi syempre, di ba, pagbago naman talaga eh. Pag magbalik yan, ayun na yon. Ganon! Anyway, good luck sa kanila. So, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. And then, of course, gusto ko rin pasalamatan yung mga makasolid na makamama Sam dyan na talagang sumusuport dito sa channel natin. Araw-araw, lagi-lagi, yung mga tipong nag-aabang talaga. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito nga, ang ating pambato sa Universal Woman na si Jasmine Omay, umaarangkada sa kompetisyon ng Universal Woman. At hindi lang yan, pasok sa top twelve para sa talent portion ang ating pambato. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga, <laughs> di ba? Congratulations kasi syempre, si Jasmine Omay, alam ko naman very competitive candidates talaga siya. Yung, alam mo yun, pag lumaban siya ng pageant, simple lang pero alam mong aarangkada. Mm-hmm. Surprising syempre para sa atin ng mga ipinapakita ngayon ni at Jasmine Omay. Pero para sa akin kasi, syempre, sa sobrang alam natin na medyo talagang pangarap niya na mag-compete sa international pageant, eh nakita naman natin na binibigay niya talaga yung best niya. Sabing gano'n, kung magba-back to back ba si Jasmine Omay? Mm. Ayokong umasa dyan sa back-to-back, pero mas maganda na yung masurprise tayo na, ay, nanalo siya, yung mga tipong ganon. But for now, I think kaya niyang mag-top five sa competition. Sa ipinapakita niyang galing, sa ipinapakita niyang execution, I think magta-top five si Jasmine Omay. So malay ninyo, first runner-up or winner, di ba? So wag tayo masyadong mag-ano do sa back-to-back kasi mahirap yan pag back-to-back. Swerte kapag nag-back-to-back at swerte kapag nanalo si Jasmine Omay. But for now, happy na ako na nakikita ko na lumalaban talaga ang beauty ng Jasmine Omay sa competition ng Universal Woman. O, di ba? So ikaw ba guys, ano guys tingin mo? Tingin mo nga kakayanin kaya niyo mag back-to-back or tingin mo magta-top five lang si Jasmine Omay? So basta, ako para sa akin siguro top five. Ayokong mag-expect doon sa back-to-back. But kung magba-back-to-back siya, panalo tayo doon. So <laughs> yan. Ang bongga, di ba? So yon. So I love ano Jasmine Omay kung paano niya ilaban talaga ang Pilipinas sa competition. Mm-hmm. At para naman sa sumunod natin, chika, Katrina Llegado. Tingin mo, Mama Sam, sa ipinapakita niya mga pasabog ngayon, siya kaya ang susunod na magiging reyna ng Miss Supranational sa susunod na taon. Alam niyo, maganda si Katrina Llegado. Wala tayong problema sa beauty niya. Ang akin, mag-prepared, di ba? Huwag makampante. Kasi kung gusto mo talagang manalo, hindi lang naman to sa styling. Siyempre, i-prepare mo yung sarili mo na parang ikaw ang the best na pwede nilang ano talaga, makuha. Mm-hmm. So ako, para sa akin, may laban. May laban si Katrina Llegado pagdating sa Miss Supranational. Eh kasi naman, ang ganda-ganda naman kasi talaga ni Katrina Llegado. So meron siyang one year na preparasyon. So i-prepare niya yung sarili niya para pagdating sa competition, may ibubuga talaga siya ng bonggang-bongga. Kasi marami naman na tayong pinadala na maganda naman talaga. Last year, maganda siya syempre yung ating pambato. Pero Uh, it's not enough eh, para sabihin natin na, ay naku, mananalo na yan sa susunod na taon. Mahirap mag-expect kasi ng gano'n, tapos yung kandidata natin, may kulang naman pala sa kanya, di ba? So, mas maganda na na i-prepare niya lang yung sarili niya para pag nag-compete siya, alam mo yon na parang wala kang pagsisisihan at sa huli kasi alam mong lumaban siya. Like example, Pauline Amelinckx, wala man masyadong preparasyon pero yung lumaban siya, masasabi mo na ay lumaban naman siya eh. So, nag-first runner-up man siya, alam mo sa sarili mo na inilaban niya ang bansa natin. Yung mga tipong ganon. Pero ako naman kasi, tiwala naman ako kay Katrina Llegado. Alam kong lalaban niya ng bonggang-bongga, di ba? So, looking forward kung anong ipapakita niya. And then, of course, malalaman natin yan sa susunod na taon. So, yan. Good luck kay Katrina Llegado. Siyempre, masaya ako. Mm-hmm. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong reyna ng Miss Pearl of the Orient Philippines? So, ito ay si Mariel Balag, uh, Baltasar. So, tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang susunod na Miss Aura International? Mm-hmm. Di ba yung mga nananalo dyan, nilalaban natin ng Miss Aura International? Hindi ko alam kung continuous ba na kukunin ng, ano, ng pageant na to yung Miss Aura International. Kung siya yung ipapadala, eh bongga, may laban tayo. Ayan, back to back na naman. So ako para sa akin, siguro yung mag-prepared lang sila. Mm-hmm. And maganda, maganda ang bagong pambato natin sa susunod na Miss Aura kung siya man. Mm-hmm. At nakikita ko naman na may laban ang Pilipinas. So maganda yung pageant ng ano ha, Miss Pearl of the Orient. And then nakakatuwa kasi ito na yung second year nila, no? May mga issue-issue tayo narinig, pero alam mo yon, maganda yung ipinakita nila sa ating pageant. Sobrang natutuwa ako sa pageant na to. And then tignan natin, oo, kung hanggang saan itatagal ang Pearl of the Orient sa competition ng national pageant sa Pilipinas. So yon, magaling kasi yung national director. Hello, Makoy. Uh, yon. At good luck, di ba? Good luck sa kanila. Mm-hmm. And then, para naman sa sumunod natin, chika, ito, mainit na pinag-uusapan sa social media, ang lakas daw ng mga laban ng Indonesia. At ito daw, charm daw nila si ano, si Ahtisa Manalo. Kung ang Curaçao daw ay lucky charm daw ang Philippines sa, ba- sa pageant, si Philippines naman daw ang lucky charm ng Indo, si ano, Ahtisa Manalo. <laughs> Kaya pagdating daw sa Miss Universe, si Ahtisa magta-top ten, tapos yung kanilang can- candidate sa Miss Universe magwi-winner. Mm-hmm. Ewan ko ba sa mga emosyon nila. Ako para sa akin siguro, hayaan na lang natin sila kasi ayaw naman nilang uminom ng kapeng barako para kabahan sila paminsan-minsan. Yung kumpiyansa nila, I think, ano, uh, iisipin ko na lang na, ano to eh, ang tawag dito, iisipin ko na lang na motivation. Oo, ayun. So, para ma- ma-lift up nila yung sarili nila na, yes, mananalo kami sa competition na to. Kumbaga, hayaan na natin sila na may motivation silang ganyan. Mm-hmm. Masaya naman ako for them dahil miski papano, hindi sila nawawalan ng pag-asa sa Miss Universe kahit parang hirap na hirap silang makarating sa top five, hirap na hirap silang makapenetrate ng bonggang-bongga sa semifinals, yung tipong ganon. Pero at least, di ba, nakikita natin na full motivation pa din ang mga tagahanga ng Indo pagdating sa mga pageant. Kahit na alam natin na impossible dream. <laughs> Charot. So, yan. Ako, para sa akin, walang masamang mangarap. At naiintindihan ko yung, yung kanilang mga emosyon. Oo. Kasi naging ganun din naman tayo noon. Kahit hindi naman ako, masasabi ko sa sarili ko, nung nagsisimula ako manood ng Miss Universe, nangangarap ako na sana manalo ang Pilipinas, sana makita natin sa, sa semifinals, sana uh, koronahan si Philippines ng Miss Universe, yung mga tipong ganon. Mm-hmm. Pangarap ko yun dati. Kasi syempre, ano ako, tagahanga mm-hmm, noon ng Miss Universe. Ngayon hindi na. <laughs> Charot. At parang feeling ko, bilang tagahanga, ganun talaga yung nararamdaman. And then, hayaan na lang natin sila, di ba? Kung nafe-feel nila na sila ang powerhouse dahil nanalo sila sa Miss Cosmo at Supranational, hayaan na lang natin sila kung ang nafe-feel nila ay mukhang kakabugin nila si Ahtisa Manalo sa Miss Universe kasi parang nasubukan na nila sa Miss Cosmo. Oo, hayaan na lang natin sa, kan- sa, sa kanila yon. Pero sana naman paminsan-minsan, maisip din nila na dapat ihanda din nila yung kandidata nila at pumili sila ng the best. Hindi yung parang maganda lang yung makeup, kumabog lang konti, ay winner na. In fairness naman sa mga kandidata nila, itong lately meron silang mga candidates na ganda-gandahan talaga na masasabi ko, in fairness ha, maganda yung kandidata nila. Pero kulang lang talaga din sila sa eksena, di ba? <coughs> Eh, yung Thailand nga, hirap na hirap din manalo ng Miss Universe, sila pa. Eh, kung ano nga, honor na eh, si Kun An, di ba? So, yan! Indonesia. Mm-hmm. Wake up, wake up pag may time. <laughs> Charot. Huwag masyadong ano lang. Ang over lang kasi sa Indonesia, yung parang, parang yung, pang, yung mga sinasabi nila, parang, ha, ganun ba talaga? Oo, mga tipong ganon. Anyway, kung nafe-feel nilang lucky charm si Ahtisa Manalo, eh di magkaalaman sa darating na Miss Universe kung ang kanilang kandidata nga ba ay malalagpasan ang galing ng isang Ahtisa Manalo. So yan, good luck. Oo, nakakaloka. So ayaw kasi magkaping barako para maramdaman nila yung paminsan-minsan ay kabahan. Aha. Pero eto, kagabi nga, di ba, naganap nga ang uh, open, ano, open gate sa universe o open, ano, Miss Universe Open, mga tipong ganon. Dito sa Miss Universe Thailand, syempre nagkabugan nga yung mga candidates. At eto nga, sa seventy-four na nagko-compete dito, isa talaga sa mga stunning talaga si Miss Phuket. Mm-hmm. Para sa akin ha, parang kung ako ang mag-aano, parang I think Phuket ang mananalo dito. Grabe yung execution niya. Saka yun lumabas siya yung naka-tie tie dress siya, stunning ang beauty niya. Yung alam mo yung simple lang pero talagang elegante. Mm-hmm. Hindi nawawala sa kanya yung pagiging elegante. And then talagang laban na laban talaga yung lola mo. Pak! Okay, walk. O, di ba? So, ayun, may pasabog siya kahapon sa kanyang gown. Ang galing, ang galing ng ano, eksena at winner talaga. Ang height, yung katawan, sabi ng ganon. Pag nanalo kaya to Miss Universe Thailand, nakakatakot ba para sa Miss Universe? Oo. Kasi parang feeling ko, kaya nito mag top five sa Miss Universe. Kasi kung siya yung ilalaban ha, kasi talagang ano, iba talaga ang tangkad, ang sexy, iba siya on stage, meron siya talagang stage presence, ganon. Kaya I love Phuket. And then, gusto ko din syempre si Preo. Si Preo din, ano din, palaban din. Kaya lang si Preo, parang sa set na ganito, mataas. Tapos sa second set, parang, ay, nawala yung eksena. Pero syempre si Vina, hindi rin nawawala sa eksena. Syempre si Vina. So silang tatlo talaga yung masasabi kong palaban. Pero kasi si Preo, ano, I think ang kailangan ni Preo dyan ay consistency. Kasi minsan meron siyang momento na, ay, lumalaban ang lola mo. Pero biglang may momento siya na biglang mawawala sa eksena. Saka parang si Preo pala ay hindi pala ganun katangkadan, no? So, yung dalawa matangkad talaga, si Vina at saka si, ano, si Phuket, si Adele. Pero itong si Preo, medyo hindi siya ganun katangkadan. But tignan natin kung ano yung ipapakita nila sa finals. Good luck, di ba? Kasi ano eh, ah, talagang nakaka-excite at parang feeling ko talagang palaban talaga sila. Mm-hmm. So, yan! Hindi ko ma-imagine pag kung sino man yung mananalo sa kanila tapos kakalabanin si Ahtisa Manalo. Ay, nako, nakakalorky. Pero ito ang mas nakakalorky. Malakas daw sa competition ngayon ng Miss Universe. Siyempre, ang pambato ng Chile. Mm-hmm. Nako, medyo maingay daw ngayon ang pambato ng Chile. Hindi ko alam kung hype lang siya ng mga Pilipino or talaga ganun talaga kalakas ang presensya niya. But for now, nakikita ko sa mga photo, sa video, ay, maganda naman pala si Chile at may laban. And then, pangalawa daw na talagang isa sa mga pinag-uusapan sa social media ngayon at malakas daw ang laban ay ang pambato na si Olivia Yes ng Cote d'Ivoire. Mm-hmm. So medyo ano din to eh, ah, nakakatakot. Actually, kung yung beauty, parang hindi naman ganun kabongga yung beauty niya. Pero kasi yung profile nito, naging second runner-up to sa Miss World. Eh, alam naman natin kapag galing kang Miss World, iba ang kalibre mo. Pwede ka talagang manalo ng Miss Universe. Pero kung hindi siya mananalo, siya pa lang yung Miss World na nakarating sa top five na hindi na nanalo ng Miss Universe, di ba? But tingnan natin kasi iba talaga din yung dating neto. So, yung profile, check na check. Oo. And then, next is Maria Ahtisa Manalo. Sinasabi nila na, nako si Ahtisa, isa sa mga kinakatakutan ngayon sa kompetisyon ng Miss Universe dahil nga sa pambato siya ng Pilipinas. Oho. Alam naman natin si Ahtisa na talaga kung beauty ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan. Talagang maganda talaga si Ahtisa. Ang kailangan lang ni Ahtisa talaga ay nako, preparasyon. Ayun. Alam ko magpiprepare si Ahtisa, pero sana yung pagpiprepare nila ay more. Ganon! So, yun. So, good luck, syempre. I'm so excited for Ahtisa Manalo. I'm so excited kung ano ang ipapakita niya dito. But natutuwa ako kasi at least napapansin siya. Kaya sa mga ano, sumusubaybay kay Ahtisa, sana ano, magtiwala lang talaga tayo sa prosesong gagawin ni Ahtisa. Kasi may mga naririnig ako, naku, hindi naman mananalo yan. Hindi ko ba alam sa mga mindset ng ibang Pinoy? Naiintindihan ko na ayaw ninyo kay Ahtisa. Pero sana, pagdating sa kompetisyon na ganito, sana meron tayong pagkakaisa. Huwag natin husgahan na, ay, nako, hindi naman mananalo yan. Ay, nako, hanggang ano lang yan, top thirty lang yan. Ay, nako, mate-thank you girl yan. Ayun yung ano, yung hindi pa lumalaban pero nakahusga na tayo. Tapos ang pinaka nakakaloka pa, hindi natin sinusuportahan, di ba? Sana suportahan natin at tangkilikin natin ang sariling atin. Ayun ang number one na kailangan natin gawin. Kasi syempre, sino pa ba ang susupport sa kanila? Mga taga-ibang bansa? Di ba dapat tayo ang unang-una? Kung ang Thailander, naniniwala sila, ay maganda si Ahtisa Manalo, eh di sana ganun din tayo. Ay naku, malakas si Ahtisa Manalo. Sana ganun din yung ating ano, Mindset, oo. And then, let's see. Huwag nyo kasing masyado ilagay sa utak ninyo na, ay nako, panalo yan, panalo yan. Ay nako, hindi mananalo yan. Dapat chill-chill lang, enjoy. Ayun nga, sabi gano'n, i-enjoy lang natin ang pageant and then have fun. Ganon. But anyway, good luck kay Chile, good luck kay ano, Cote d'Ivoire, and then good luck din syempre kay Philippines. So, yon. So, let's see kung ano yung ipapakita nilang pasabog, eksena sa darating na Miss Universe. Basta ako natutuwa ako na isa si Ahtisa ngayon sa mga nakikita nila dito sa competition. At hindi lang mga Pilipino ang nakakakita niyan. Ultimo yung mga taga-ibang bansa. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.